Ay. Baha, ayan. Baha lahat ng tubig.
Grabe oh. Yung ano, yung mga wire oh.
Medyo mababa na nga yan kasi kanina talaga kasagsagan talaga ng mga ano yan, pagbaha.
Kaya nga,
Ito medyo mababaw na. Yung iba hindi pa makatawid gawa ng ano, medyo malalim pa dun sa parteng gitna. Eh, stranded sila dito. Kasi pag nagtawid sila, pag pinilit nila yung mga mabababang sasakyan, mamatayan sila ng makina.
grabe oh.
Yan, maraming stranded.
Baha, baha.
Baha talaga.
Stranded oh.
Meron talaga mga naglalakas loob na ano doon, tumatawid. Tayo, try natin kung kaya natin. Kung hindi natin kaya, ayun ba, yung bahay pag-asa, oh, lubog.
Bahay pag-asa mga kabayan oh, lubog. Aroy oh. Grabe oh. Grabe oh.
Grabe, oh.
Aroy. Mga basura oh. Grabe, grabe.
Halos kinain na ng ano, halos kinain na ng bahay yung ano dyan, yung gilid.
Gilid oh, inayan na kabayan.
Yung widening. Ayan talaga.
Wala na no, mga widening oh.
Wala na talaga, ubos na.
Grabe. Aroy. Lakas ng agos mga kabayan. Oh. Aroy. Grabe, lakas ng agos.
So yan kabayan, nakikita nyo na yan, ano yan, palayan.
Palayan, palayan.
So kinain na ng ano, ng baha. Kaya yan, kung makikita nyo para palistahan ng itsura niya.
Barangay Mangarin. Oh. Wow.
Okay.
Grabe yung baha dito. Yung mga, ano, yung sa gilid yung mga semento kabayan, no?
Oo.
Halos kapantay na ng baha. Tatay, oh, si tatay. Uy.
Ay sila.
Uy, Dalaman. Kabayan si Dalaman. Dalaman, kabayan.
Sir!
Sir, daan lang po.
<laughs> Dalang.
<laughs>
Yan, si Dalaman saka si Mr. Bug. Tanaw natin dito. Siguro nangangamusta rin ang kanilang palayan. Ito, may bit si tatay na ano.
Uy.
Ano? Hi, kamusta kayo?
Hi. Opo.
Bata!
Baha na po. <laughs>
Parang hindi na yata kaya dito, ah.
Parang ano no.
Kaya na.
Susuumin. Lakas ng agos. Lubog na yung ano kabayan, oh. Mga poste. Lakas ng agos. Sir. <laughs> Lakas ng agos, oh. Aroy. Lakas. Uy. Kaya, kaya, kaya kabayan. Lakas. Oh, grabe ang lakas ng agos. Dala talaga. <laughs> Aroy. Pag huminto kasi dito, madala ka na.
Huminto ka, patay ka.
Bayan?
Huminto, patay ang
Oo, oh, patay.
Grabe. <laughs> Laban na uli.
<laughs> Tara na.
Tara.
Oops. Ayan na.
Lakas. Aroy, aroy, agos. Kabayan, oh. Agos. Maagos na, oh. Lakas ng agos. Inaagos na si kuya. Ayan, oh. Grabe ang baha. Aroy. Nagasampa na nga, oh. Aroy. Aroy. Grabe, oh. Ayun na. Dito na tayo sa dagat.
Kabayan, dito na tayo sa dagat. Update tayo. Kita nyo naman, pag nabungad sa atin, ganyan.
Oy, grabe, oh.
So, yun kabayan. Isa ito sa dahilan kung bakit hindi makapalaot ng mga mangingisda. Dahil sa sobrang lakas talaga. Kita nyo naman. Kahit kami rin, hindi rin namin kaya talaga. Mangingisda nga na veterano, kaya hindi nila kaya, ganun pa kaya. Ayun.
Oy! <laughs> Yun! Yun na. Yun! <laughs> Basa ako. <laughs>
Okay.
Lakas.
Grabe. Yo.
Yun, yun, yun. Yun, yun, yun. Yan na, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na.
Yo!
Wow! <laughs> Grabe. Yung mga kabataan na ligo sa
Pero hindi pa sila bumababa.
wala, wala, wala.
Sila sila kasi alam nila delikado yan. In-enjoy lang nila yung ano, yung magampas ng alon dito.
Ayun, oh. Yung walang ano kabayan, mas matindi pag ano, walang breakwater.
Ay, wala talaga. Yung doon, wasak-wasak yun doon. Oh.